Ngayong Disyembre, sasampa na muli sa barko ang asawa ni Janina. Kaya naman sinusulit na ng mag-asawa ang maikling panahon na magkasama ang isa't isa. At sa pagkakataong ito, kasama nila ang kanilang anak na magbakasyon sa City of Pines.
Uh, during pag yung asawa ko is on board, so every year sana meron kaming tinetreasure na memories. Parang together kasi uh, two months lang yung pahinga niya dito to three months. So in a while, ito lang yung uh, budgetable din. So kaya dito muna kami. Dito kami talaga para ipasyal yung anak ko. Kasi uh, first time niya sa Baguio. So ayun, tsaka habol din namin yung klima kasi sobrang init sa Taguig. <laughs>
Mula London naman, dumiretso sa Baguio City sila Cheryl para ipasyal ang kanyang mga anak sa lugar kung saan ito nagkolehiyo.
Mga bata kasi it's his first time to be here in the Philippines. Tapos this is his second time. So every time na nagbabakasyon kami, pupunta kami ng Baguio because of the climate and activities for the kids as well. Um, so we're aiming to go to ano, Christmas Village, is that right? And then S M, and then this one.
Ilan lamang sila sa mga turistang maaga nang bumisita sa City of Pines bago pa man sumapit ang Disyembre. At ngayong nagsimula na ang amihan season sa bansa, inaasahan ng City Tourism Office na mas marami pang bibisita sa mga susunod na buwan.
Traditionally, yan naman talaga ang peak season. No? We have actually two uh, uh, peak seasons of the year. Uh, one being the uh, summer, particularly yung Holy Week uh, vacations. And then second is towards Christmas. No? But every long weekend, then din, yan din ang uh, laging uh, uh, madalas, no, matataas, uh, expected na mas maraming uh, tourists na uh, aakyat, no? Uh, of course, maximizing their stay, stay no, with the holidays.
Pero sa kabila nito, aminado sila na mayroong bahagyang pagbaba sa bilang ng mga turista sa ikatlong quarter ngayong taon.
Uh, yung lindol, very recent, no? So uh, hindi pa natin nakita yung effect noon. But yung very obvious is yung ano lang, I think that's the month of July, no? And uh, yun yung napaka uh, uh, obvious and uh, with with uh, uh, actual reports, no, coming from several establishments na uh, mababa ang arrivals. And uh, and particularly may mga reports on uh, cancellations of uh, of uh, arrivals.
Naramdaman din ito ng Hotel and Restaurant Association of Baguio.
Well, right now, no, we are, we are starting to feel, no, yung arrival ng mga tourists natin because this is really the time when uh, tourists arrive, no, the last quarter of uh, the year.
So usually in September nararamdaman natin, but because of the several typhoons uh, that uh, uh, we had, no, for the month of September, medyo hindi ganon karami yung uh, tourists na dumating as compared to what was expected.
Noong twenty twenty-four, pumalo sa one point nine million ang tourist arrivals sa Cordillera at umaasa ang industriya ng turismo na mapataas pa ito ngayong twenty twenty-five sa kabila ng sunod-sunod na mga sakuna. Sa hanay ng Department of Tourism, isa sa kanilang estratehiya ay ang Philippine Experience Program at Cordillera Festival of Festivals na layong mas maipakilala at mapalakas pa ang turismo sa bansa.
Nandito po yung Department of Tourism, dala po natin yung ating mga Philippine Experience Delegates na nanggagaling sa iba't ibang bahagi ng mundo para patuloy po nating i-promote yung kultura natin dito sa Cordillera Administrative Region.
Mahalaga ito lalo pat umabot lang sa five point nine million na foreign tourist arrivals ang naitala ng Pilipinas noong twenty twenty-four na malayo sa target ng ahensya na seven point seven million.
Pamamagitan po ng pagbigay ng kahalagahan ng ating kultura ay mapapatuloy po natin yung uh, pag-asa ng ating bansa. Kahit anong pagsubok yung hinaharap natin, for as long as we give value, love, and pride for our culture, our Filipino spirit and strength will always prevail.
Habang papalapit ang Disyembre, umaasa naman ang pamahalaang lungsod ng Baguio na tataas muli ang bilang ng mga turista sa lungsod.
Amin na ang uh, nag-aabang na part of our tradition is the uh, S L U Lantern Parade, no? Uh, after the lighting of the Christmas uh, Christmas tree. And uh, yan, uh, we also have uh, uh, several uh, activities, pocket activities all around the city that will be part of our December calendar. Uh, and uh, uh, that is uh, one reason, no, na maraming uh, uh, talagang uh, gusto ring maka-experience, no, ng Christmas dito sa Baguio City.
Maliban dito, isa rin sa pinaghahandaan ng lungsod ay ang nalalapit na namang pagdiriwang ng Panagbenga Festival twenty twenty-six. Ron Maranan, R N G News.